Hello guys, good morning! Mapagpalang araw sa lahat. Luzon, Visayas, Mindanao, good morning! Welcome back to my channel, Asawa ng Mekaniko. For today's vlog guys, ay nandito ako ngayon sa uh, Poblacion eight, Midsayap, North Cotabato. Ang gagawin ko dito guys is bibili ako ng purple yam. Pala guys ay arawan ng aking eldest. Ayan, eldest son. Ayan, mag-ano na siya, mag fourteen years old. So, naisipan ko guys na dito ako bibili ng cake. Ayan, nakatikim naman tayo ng cake ng Red Ribbon, uh, Goldilocks. So, ito na naman ang ating uh, sugurin, ang purple yam. So, let's go guys at pasukin natin ang kanilang magandang store. Ayan na ang kanilang display guys. Yung mga cake nila guys is uh, more on violet and then may chocolate din sila. Pero best ano talaga na yung ano, ubi. Uh, kulay purple. Kaya tinawag siya na purple yam. So may pagpipilian kayo ng mga sizes dito kung ano yung gusto ninyo at uh, kaya sa budget. Ayan. So napak napa-curious lang talaga ako guys kasi sabi, maraming nagsabi na masarap daw ang cake ng purple yam. Pero never pa ako naka, ano, nakatikim. So ito na nga, at sa wakas makabili din ako ng purple yam. So located lang ito dito sa Poblacion eight ng Midsayap guys, dito sa North Cotabato. So marami na silang branches guys nationwide.
Uh, pwede din kayo magpa-deliver. Tawag lang kayo sa kanilang store. Ayan, may mga uh, X L, medium, uh, large, and small. Ayan, ang X L nila. So, napaka uh, ganda din ng kanilang store kasi ano, uh, mabango at saka maaliwalas. Ayan. So, tignan natin dito na side. May mga uh, maraming, ano, naabutan ko guys, marami silang order. Pati upuan nila guys is purple. Hmm, ganda naman ng purple, no? Parang ano, maano yung pati orasan nila guys, purple din. So, ayan na nga. Masaya ako kasi makakatikim na din ako sa wakas ng cake ng purple yam. Shout out sa mga ano dyan, nakakain na ng purple yam. Alam niyo na kung ano ang lasa siguro ng kanilang cake. So, ayan, marami silang mga sizes. So, ito na yung order natin guys. Palalagyan muna natin ng lettering na happy birthday. So, ayan, ano lang ang pinili natin, large kasi kami lang naman sa bahay. Wala naman kaming mga kamag-anak dito sa Libungan. Kaya ito na lang muna ang aming order. Ayan, may mga ano din dito sa ibaba guys. May mga small sizes kung gusto ninyong makatikim agad ng purple yam, pwedeng pwede. May mga small sizes naman. So while waiting kay madam, tingin-tingin muna tayo dito sa kanilang mga decor. Ayan, nagpaparamdam Merry Christmas daw. So ayan, may mga naabutan natin yung mga order guys. Lahat ng mga nilabas nila yan, eh mga ano yan. Ito may mga, ito yung carton nila. May marami silang order. So ayan, Merry Christmas in advance sa lahat. Ilang days na is September na. So ayan, may mga maliliit dito na sizes guys. Ayan, O B cup is tag sixty. And then in can O B is two sixty. Ayan, ayan. Napaka uh, bright idea din guys, no? Na kung para makatikim ng small sizes, pwede kayo makabili. Ayan, in can O B, two sixty. Pwede kayo makaano guys, pang, pang regalo. Pwedeng pwede ito pang regalo guys sa inyong mga loved ones. Ayan na.
Ayan, na yummy purple yam. Salamat at dumating kayo dito sa Midsayap. At makakatikim din kami ng inyong mga product. So, ito na yung order natin. Happy birthday, Kuya, from Mama and Papa. So, hindi pa pwede natin matikman ito kasi mag-blow pa si Kuya. So, i-part two na lang natin to. So, yan na guys. Thank you for watching. Thank you, Purple Yam. So, ayan guys. I'm so very happy and thankful kasi binigyan ako ni Madam ng isang can ng chocolate cake. Ayan, para daw matikman ko na at ma-vlog ko. Kasi sinabi ko na nag-ano ako na kung pwede i-vlog ko yung store nila. So, ayan, tikman ko muna at ano talaga ang lasa ng purple yam. Ayan guys, wala pala akong camera dito. So, ayan guys, napakasarap talaga. Grabe. So, ayan, thank you so much, Madam, sa iyong pa-freebies. Ayan, nakatikim din ako ng purple yam chocolate. Sabi ni Madam, mas masarap din yung ano, O V nila. So, hindi pa natin pwedeng tikman yung binili natin. So, mag part two na lang ako kung ano talaga ang uh, lasa ng purple yam na O B. Ayan, sobrang sarap guys. one hundred percent ang sarap. Hindi masakit sa, sa lalamunan. Kasi may ibang matamis na ano, masakit sa lalamunan. Parang nanunuot talaga yung tamis. Ang kanilang cake guys is super, super sarap. So, ayan na guys. Salamat at nakatikim din tayo ng purple yam. So, sino gustong mag-order dyan, may Facebook page sila guys. Pwede ninyo silang i-follow at doon kayo mag-order via Messenger. So, thank you, thank you so much sa lahat ng mga nagmamahal kay Asawa ng Mekaniko. Team Kuruda, mabuhay. Team Puyaters, thank you very much. And ingat kayo lagi and God bless.